Yo, what's up mga kagahi? So for today's video mga kagahi, no, ay kakain tayo ng uh, kakaibang prutas mga kagahi, no. Yung, ito yung prutas mga kagahi na kung saan ay pambihira o bihira niyo lang talaga uh, makikita dito sa social media mga kagahi, no. So ito yung mga prutas dito sa amin mga kagahi na talagang masarap siya pero hindi hindi siya gaano ka uh, hindi siya gaanong kilala, hindi siya gaanong nakikita kasi hindi naman talaga ito, ito totally uh, nabibinta mga kagahi. So for today's video mga kagahi, papakita ko sa inyo yung uh, prutas mga kagahi na lagi namin kinakain noon, lalo na pag nasa bundok kami mga kagahi. So ayan mga kagahi, papakita ko na sa inyo yung video, ay yung uh, yung prutas mga kagahi. So ayan na nga mga kagahi, ito na yung sinasabi kong prutas mga kagahi, no. So ayan, no. Anong tawag anong tawag kaya ito sa inyo mga kagahi? Ayan, no. Yun. Ayan. Ito yung bunga niya mga kagahi. At ito naman yung puno niya. Ayan, no. Parang saging siya mga kagahi, pero hindi tala, hindi siya saging. Ito yung tinatawag dito sa amin mga kagahi na uh, katagbak o panoon o dalikan. Maraming tawag dito yan sa amin mga kagahi dito sa Kabisayaan, lalong lalo na dito sa Mindanao. So titikman na natin mga kagahing kainin, no? Yung sinasabi kong prutas. Ito yun siya mga kagahi, oh. Ito yun. Yun, ito yun. So ngayon titikman natin kainin. Ito yung pinakalaman niya talaga mga kagahi. Ayan, oh. Yan. Iwan ko kung anong tawag nito sa Tagalog kasi hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog, lalo-lalo na sa English mga, mga kagahi. Pero dito sa amin sa uh, Bisaya o dito sa Mindanao, lalo-lalo na dito sa Mindanao, ang tawag nito dito sa amin is katagbak o panoon. O meron pa yung iba na lingwahe yung sinasabi nilang uh, tawag nito is dalikan. So popular naman to dito sa amin mga kagahi. Mm. Talagang masarap siya mga kagahi, lalong lalo na pag hinog na hinog na talaga siya. Pag medyo hilaw pa siya mga kagahi, medyo maasim siya ng konti. Yun nga lang, parang maraming buto, pero yung buto mismo yung pinakalaman niya mga kagahi. So mismo yung buto niya talaga yung kinakain. Ayan. Yan. Ito, ito yun siya, oh. Mm. Talagang napakasarap nito mga kagahi.
Ito yan siya, oh. So pag kinuha mo to siya dito sa loob, ibabalatan pa yan siya bago mo siya makain. Yan. Babalatan mo ng ganun. Yun. So ito na siya. Yung pinakalaman niya talaga. Mm. Matamis siya talaga mga kagahi, promise. So sa mga hindi pa nakakilala o na sa mga nakakilala na, kung anong tawag nito sa inyo, dito sa inyo, comment nyo lang sa baba para alam din namin, lalong lalo na sa, uh, sa Tagalog, no? Kasi hindi ko talaga alam to kung anong tawag nito sa Tagalog, lalong lalo na sa English. Yan. Masarap siya mga gahi. Mm. Dati-dati kasi mga kagahi, yung kabataan ko, lalo na yung mga bata pa kami, marami kasi ito dito sa bundok namin, yung mga kapatid ko, mga kapitbahay namin, naglalaro kami. Tapos kumbaga pag nagkayayaan, naghahanap kami nito ng uh, katagbak mga kagahi sa bundok. Nangunguha kami, ang dami. Halos tigkalahating sako mga kagahi. At yun, gagawa-gawa kami ng kumbaga bahay-bahay. Doon kami pipisto at doon namin to kakainin. Siyempre marami kami magbabarkada, mga kabataan, neighborhood. So ito yan siya mga kagahi, oh. Ito yung pinakahinog na talaga kasi brownish na talaga siya, oh. Ayan, oh. Brown. Ito yung pinakahinog na talaga. Ito yung masyadong napakatamis na talaga mga kagahi. Mm, ang sarap. Ang bango pa talaga. Mga kagahi, patulong naman po, pa-share naman po at pa-likes, comment, at pa-subscribe na rin po sa aking YouTube channel, Boy Gahi, Boy, Boy Gahi Vlogs, at saka sa aking uh, Facebook page, Boy Gahi Vlogs. So para sa marami pang mga videos mga kagahi, pa-hit na lang po ang notification bell button.